Pinaaral kayo ng parents ninyo dahil obligasyon nila, tama? Yun yung alam ninyo. But in reality, hindi lang yung dahilan. Pinaaral kayo ng parents ninyo, it is because may tiwala sila sa inyo. Na kahit papano, huwag nyo nang danasin yung hirap na dinanas nila. Hindi dahil kayo yung magiging ano, dahilan para lang maangat sila. No. Ang gusto ng parents ninyo, pinaaral nila kayo kasi may tiwala sila sa inyo. I-improve yung sarili ninyo hanggang sa makatapos kayo para pagdating ng araw, hindi nyo danasin yung problema, yung hirap na dinanas nila. So please, pinaaral kayo ng parents ninyo, hindi lang basta obligasyon nila. Hindi lang basta bumili ng notebook, ng magandang damit para makaaral kayo. Kundi pinaaral nila kayo kasi may tiwala sila sa inyo na pwede nyong mabago yung buhay na meron kayo. Ulitin ko, hindi kayo mag-isa na nag-aaral dito. Kasama ninyo sino? Kasama ninyo si parents ninyo. So please, para makuha niyo yung pangarap ninyo, paniwalaan niyo yung sarili ninyo. Kasi pinapaniwalaan kayo ng parents ninyo, kaya kayo pinadala dito para mabago yung sitwasyon na meron kayo. Nagets ninyo? So please, you must believe in yourself. Klaro?
Yes, sir.
Klaro?
Yes, sir.